Ilang Pilipinong botante sa South Korea nagpahayag ng pagkabahala ukol sa ibang resulta na lumalabas sa kanilang balota. Narito ang mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Koronadal.
Ilang Pilipinong botante sa South Korea ang nagpahayag ng kanilang pagkabahala matapos mapansing ibang resulta ang lumalabas sa kanilang mga balota matapos bumoto. Sa isang panayam ng Bombo Radyo Koronadal kay Hermelinda Albao, Bombo International News Correspondent to South Korea, ibinahagi nito ang kanyang karanasan na kung saan iba ang kinalabasan ng resulta ng kanyang balota. Ayon sa kanya, nakasasama ng loob dahil taliwas ang resulta sa mga aktwal na mga kandidato na kanya talagang binoto. Sa isang panayam ng Bombo Radyo Koronadal kay Hermelinda Albao, Bombo International News Correspondent to South Korea, ibinahagi nito ang kanyang karanasan na kung saan iba ang kinalabasan ng resulta ng kanyang balota. Ayon sa kanya, nakasasama ng loob dahil taliwas ang resulta sa mga aktwal na mga kandidato na kanya talagang binoto.
Yung nag-a-appear na mga pangalan ay totally opposite of the people that I voted. Yung proseso ng pagboto ay walang problema, napakadali. Napakadali mong ma-approve basta meron ka lang valid ID, valid passport. Ang problema ngayon ay yung pagre-read ng iyong resibo ng iyong balota. Doon kami nagkakagulo.
Dahil dito, kanyang binigyang diin na dapat mas pagtuunan ng pansin ang paggamit ng machine-readable na balota na mayroong malinaw at mas madaling maintindihan ng mga tao ang paggamit nito, lalo na mga first-time voters at mga hindi kabisado ang teknolohiya. Nananawagan din ito sa publiko na maging alerto at mapagmasid upang maiwasan ang dayaan at mga insidenteng tulad nito. Nananawagan rin si Albao na kung maaari ay tutukan ng Commission on Elections ang mga nangyayaring insidente sa kanilang mga balota at bigyan ito ng agarang solusyon.
Yes, my request to the good chairman is that if they could say, please make it more organized, make it more understandable for common people to read the ballot receipt, ballot returns, because according to you, the way I understood it on your interview, ballot returns were encrypted and they are machine readable. So my point here is, kung machine readable ballot return ito or ballot receipt, bakit pa po tayo naglagay ng check your ballot kung hindi naman po namin maiintindihan? Gawin po siyang mas madaling maintindihan. Like yung actual names ng binoto ko, palabasin nyo, period. Huwag yung encrypted kasi hindi po kami mga makina. Maraming salamat po.
Ang naging pahayag ni Hermelinda Albao, Bombo International News Correspondent to South Korea, sa panayam ng Bombo Radyo Koronadal. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Koronadal para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radyo at Star FM. Ito si Bombo Mira Serbo para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!